N B I, inirekomenda ang pagsasampa ng kaso laban sa dalawampu't isang individual. Kabilang dito sina Senador Chiz Escudero, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada at Repenon Zaldy Co. Kinumpirma ng Department of Justice na inirekomenda ng N B I ang pagsasampa ng kaso laban sa dalawampu't isang individual kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Isusumite ito para sa case build-up sa National Prosecution Service. Dahil dito muling nakakaladkad ngayon ang pangalan ni Heart Evangelista. Kung sakaling mapapatunayan na may sala ang kanyang mister ay maaring madamay ang mga kayamanan ni Heart. Lalo pat mag-asawa sila at isa itong conjugal properties. Mainit ding pinag-usapan ang pagkakadawit ni Heart Evangelista sa pangalan ng negosyanteng si Maynard Ngu, C E O ng Cherry Mobile, na umano'y nagsisilbing bagman ni Senador Chiz Escudero. Si Maynard Ngu ay konektado umano kay Heart sa pamamagitan ng kanyang beauty brand na Luxelle Beauty, kung saan siya ay naging endorser at nakipag-collaborate sa kanilang proyekto. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, isiniwalat ng dating D P W H Undersecretary na si Roberto Bernardo na personal umano niyang naideliver kay Maynard Ngu ang halagang isang daan at animnapung milyong piso bilang kickbacks na kaugnay kay Escudero. Bagamat hindi direktang idinadawit si Heart sa usapin, agad itong umani ng atensyon sa publiko dahil sa kanyang relasyon kay Senador Escudero at koneksyon sa negosyanteng si Ngu. Komento tuloy ng mga netizens, maaring madamay si Heart lalo na kung alam niya ang nangyayaring katiwalian na isinasangkot ang kanyang mister. Maari rin nga kaya masequester ang mga kayamanan ng actress pag nagkataon. Wala pang pahayag mula sa panig nina Heart at Chiz hinggil sa isyung ito.
Okay, pag-usapan natin ngayon, ang bilis ng aksyon ngayon ha. Sinabi lang yung pangalan sa hearing, may kaso na agad, di ba? Kasi yan naman ay hinahanap ng mga kababayan natin, mabilis ang pagkilos ng ating uh, panguluhan, di ba?
Oo, nahusgahan.
Yan naman. Kaya ngayon, si dating Senate President Chiz Escudero, kasama sina dating Senador Nancy Binay na mayor na ng Makati ngayon, at at iba pa, kinasuhan na po talaga ng N B I. Pero dahil sila ay mga, mga uh, prominente na naglilingkod bayan dito sa ating bansa, ang hahawak niyan, ombudsman, di ba? Ito lang yung concern ng marami sa atin, Romel. Ang mga cases kasi, direct bribery at saka malversation of public funds, di ba?
Paano yun? Eh, ang A M L C, syempre, magpapairal din ng ano sila, ng freeze order of asset. Di ba?
Naku.
Freeze order of pra-, assets. Eh, paano yun? Yun daw pera ni Heart, ganun ba? Makukuha din daw ba ng A M L C dahil conjugal property? Eh, nagpa-prenuptial sila, di ba? Nung ikasal ito eh, na nangangahulugan na yung pera ni Heart noon, kanya lang, at yung pera ni Senator Chiz, kanya rin.
Oo. Correct.
Pero, sabi ng iba, eh, conjugal yon.
Mm.
Hindi po, pagka nag-prenuptial agreement po, kani-kanya yon. Kaya lang, ngayong nagsasama na sila, ano ang mangyayari? Di ba yun ang tanong? Conjugal daw yon. Pero dapat bibigyan ng A M L C si Heart ng ano, ng, ah, conjugal property protection.
Oo.
Di ba?
Oo, dapat.
Oo, property, ano,
Bi sa sana mabigyan siya, oo.
property, ano yan, protection. Kasi nakikita naman po natin si Heart Evangelista, legitimate source po yung kanya. twenty-seven years na siyang nagtatrabaho, kumikita siya, independent, separate income po ang tawag doon.
Katrabaho.
Aba, eh dapat lang naman na huwag masama yung pinagkakitaan at pinaghirapan ni Heart, di ba?
Oo, kaya gano'n na lang po ka-sensitive si Heart 'di ba, nung nag-live siya sa kanyang I G, umiiyak siya.
Sobra, oo. Bagsak na bagsak ang kalooban.
Oo, bagsak na bagsak siya kasi parang, "Ano 'to, bakit ganito, bakit pati ako? Na da wala akong kinalaman sana isipin niyo naman na twenty-seven years ako nagtatrabaho nagtatrabaho ako para sa sarili ko hindi naman para" 'di ba?
Totoo yun.
Hay naku.
Iimbestigahan naman ng A M L C yan eh, kung ano ang nararapat lamang na kunin, ganun yun eh. Pagka ano, maliban na lamang kapag napatunayan dun sa proseso na alam pala ni Heart ang unlawful activities ng kanyang asawa at naglipat ng pondo sa kanyang, uh, ano, bank account.
Hmm. Ah, ay naku, parang mahirap ito, napakahaba pa
Yun yon. Pero naman, legitimate source yung kay Heart. Nagpapakahirap na nga, rampa na rampa na nga kung saan-saan para kumita lang.
Totoo.
Eh, separate income niya yun. Kaya dapat eh, ma-, mahiwalay yan, di ba?
Oo.
Nakakalungkot naman. Ang iniiyak niya hindi yun dahil baka mamaya pati yung pera niya masama, kundi doon sa nangyari sa asawa niya. Pero alam mo, nagtataka ako.
Correct.
Kahapon, tutok na tutok ako sa Senate hearing. Tinanong ni, ni Senator Erwin Tulfo si ano si Secretary si Under si Usec si Usec uh, Bernardo, kayo po ba ang nagbigay ng pera kay Senator Chiz?
Hmm.
Hindi po, merong Michael na tinatawag. Sino ba ang kausap nyo tungkol dito sa proyekto na ang nagbaba ay si Senator Chiz? Yun din daw middleman. Eh bakit ganun? Paano yun? Paano patutunayan na merong kinalaman? Ang sabi lang niya, nung magkita po kami ni Senator Chiz sa isang ano, piging daw, thank you, sabi raw.
Hmm.
Ano, pag nagpa-thank you ako sa'yo, may, may ninakaw na ako?
<laughs>
Di ba?
Alam mo naka
Nakakalungkot naman, nagpa-thank you lang.
Ang hirap talaga ng ganitong buhay, lahat may kabuluhan.
Sabihin ba yung pagpunta na natanggap na yung pera? Di ba?
Oo.
Sana naman busisiing mabuti yung mga ganitong bintang. Katulad kahapon, merong inyo po na ano, kung ano-ano pinagsasabi na naghatid ng pera, bilyon-bilyon, ilang mil maleta yon, forty-eight. Tapos yun naman palang, ano, hindi kasi yan papatulan pagka hin-, susumpaan kapag hindi pinaanohan sa abogado, di ba?
Wow.
Dapat talaga. Eh, akalain mo, hindi naman pala notaryado at peki pala yung abogado na nakalagay doon.
Ay.
Ano ba yan? Kung sino-sino na lang itinatanim bala nyo dyan.
Ko.
Di ba?
A at saka 'di ba napahagulgol pa si ano, si Heart Evangelista sinabi, "Childless." Alam mo yun, yung yung mahi yung malabag sa kalooban niya yun talaga, yung napakasakit nung sabihan siya
Ay, yun ang pinakamasakit. Siguro po lahat ng maaari nating ibato laban sa mag-asawa, lalo na kay Heart, ay maaaring tanggapin.
Mm.
Pero para sabihin nyo na childless, inagawan nyo na po siya ng karapatang maging ina.
Hmm.
Nakakaawa.
Totoo.
Alisin po natin yon. Masyado na. Mental health ng kauuwian yan.
Korek.
Sobra naman, di ba? Childless.
Kaya awang-awa ako kay Heart, umiiyak talaga siya, talagang butil-butil yung luha niya pinapa pero papakita mo talaga sa kanya na ma-strong siya na hindi, hindi niyo ako ma oo, oo.
Dapat, dapat siya magpakatatag dito. Sabi ni Obet Sapin, karma po ang masasabi namin sa nangyari kay Senator Escudero. Sa kakadepensa niya kay V P Sara Duterte sa impeachment case nito, ayan tuloy ang sa forthwith. Hindi lang sa, uh, sa pagkakatanggal sa pagiging Senate President, kundi pati sa involvement niya sa korupsyon sa gobyerno. Damay pa si Heart dahil grabing binabash din. Hindi po talaga natutulog ang Diyos. Ito ay uh, opinion ito ni Obet, ay ni Obet Sapin. Ayan, at pinakikinggan natin. Sabi nila na si Chiz is the poorest sa mga senador based sa S A L N niya noon. So how can he afford to give, to gift Heart uh, uh, para maiba, para worth one million, ilang carats kaya yon. Ah, ah, okay, Tita Julie Paras, oo, alam ko yon, yung kwento na yon. At sabi naman ni Dan Clavesillas, totoo naman po, pinanganak na mayaman na si Heart. May sarili pang kita, kaso nadadamay po sa issue ng asawa niya. Kawawa naman, pati siya nadadamay, sabi niyang ganon. Naku, ang dami niyo pa pong ano, ang dami niyo pa pong, ay nako.
Mga komento.
Ba't alam mo yung usaping batas, ay wala po akong nakaano ha, sa A M L C at saka sa hiwalayan, wala pong hinabol na kahit piso, dalawa lang pera.
<laughs>
<laughs>
Attorney Fermin, at Attorney Fermin.
Kaso hindi ako naging abogado, naging akusado.
<laughs> <laughs>
Ang downfall ng mga korap ngayon, ang mga wives nila. Kung hindi rumarampa si Heart with all her bags and diamonds, hindi sila masisilip. Kung hindi tumakbo si Discaya sa Pasig, hindi sila, teka lang ha, tapusin ko lang ha.
Mm.
Kung hindi tumakbo si Discaya sa Pasig, hindi sila mapapansin. Maninibi ko.